Hello mga people, mga human being, tips and tricks na karon!
Karon naa na pud ko'y laing trabaho, mao man gyud ni akong talent nga man trabaho ko aning trabahoon nako ni mga buhok sa mga human being. Ya kani ang buhok ni ma'am, nakita na nato, maklaro na ninyo dinha nga ang mga buhok dili pud mo puti kaayo, naa pa pud siya mga eighty percent o ninety percent nga mga white hair or black hair.
Oh.
Nya karon kabira nako ni og covering white hair. Nya daghang mangutana nga unsay number nga atong panggamiton ani na mag covering white hair ta, kinahanglan kabalo jud ka motimbang pila ka gramo ang atong gamon, dili siya pwede estimate estimate lang. Nagamit ta og timbangan pero ako na siyang number sa ato ang color, then ang kanang gramo pud sa mga color nga akong gipanggama.
Gi
Nya muni ang buhok kabiran lagi kay para magwapag mabalik niya. Wave wave pud ning buhok ni ma'am, ingani na gyud ni natural ni niya iyang buhok nga medyo kulot-kulot gamay.
Tanan
Nga hairstylist diha sa sige pangutana nako unsay number akong mga color nga gigamit dara o seven dash four, five zero zero, seven zero zero. Nganong five zero zero man jud ako ang gamiton og seven zero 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 or seven zero zero zero? Nganong kana man jud siya nga number? Basta duha ka buok zero, pang-cover siya og mga white hair, labi nagdaghan na kaayo, dagkog strand ang buhok. Nga ingana siya kadaghan na ato ang timbangon para makakita gyud gibutang ani taman sa walo ka gramo, eight grams.
mo.
No, natay ten grams nga nine grams nga ni five zero zero, wa na ni kuan, way lipod-lipod na ni aron makakita na gyud mo giunsa na ang mga number. Nya kanina po gamo na po nato ning kuan. Gamo na to ni siyang twenty kay daghan tong white hair ni ma'am, so dapat daghan-daghan ang kaning seven zero zero atong gamon kay aron makita na jud mo dara oh na seven zero zero. O nya natay number ining nakoy number nga seven dash four. Ang seven dash four himuon nato ni siyang forty. So forty na siya. Himuon nato ning forty ang ato ang gigama nga mga color. Kay daghan to sa puti si ma'am, pwede ra pud og ana thirty-seven, thirty-eight. Butang to forty na na siya. O forty grams na na ha. Kabalo na gyud mo ana, gramo na gyud na niya. Kani atong gigamit nga developer na is six percent og nine percent. Ato siyang i-mix kay aron mo-cover pud siya. Dili kay nato gamitan og nine percent kay og nine percent mo hayag ra, so ato siyang i-dark gamay. So, butangan na po nato ani niya kay forty man to siya. So mahimo na ni siyang seventy, eighty. Kay one is to one ang ato ang i-mix ka ani niya. So eighty ang ato ang Gamon nga covering white hair. So dapat pareha na jud siya kadaghan na ang color ug ang developer kay dili pwede nga imuhang daghanon ang developer pagbutang pagmix kay dili na gyud na mo cover sa white hair. Ingana ang mga technique. Kaning magtimbang ta og color, kinahanglan kabalo jud ka unsa ang pagtimbang ning mga color niya by gram. Kanang mga medisina kinahanglanon jud na nato nga timbangon niya.
Mo.
Kabalo gyud pud ka diri sa imong sulod sa imong ulo din. Depende sa color ug unsay gusto sa customer. Timbangon jud tanan bisan pag rebonding naay mga timbangan gud gamiton. Kani mo ni akong gimix nga color oh. One is to one kani atong i-mix, so sticky jud na siya. Dili siya pwede nga imong bas-on og maayo kay di na gyud na maka-cover og buhok. Kani o pareha karon nag-cover ta no. Kinahanglan gyud ka pud mag-cover og buhok. Kaning mag-cover og buhok kinahanglan jud nga imuha jud nang pinuhon ba ni siya kana imo na siyang i-section og tarong, ayuhon gyud na nimo og tarong og butang og kuan. Ganito mag-apply ng covering white hair. So ang ginawa, ginawa kong kulay dito yung seven zero zero, seven dash four ug five zero zero.
Ro.
I-mix yung ano natin, yung developer na six percent at nine percent. one is to one ang ating pag-mix ng kulay.
Ang
Tagalog at saka Bisaya na ngayon kasi para na makaintindi ng mga Tagalog. Hindi sila makaintindi ng mga Bisaya kasi kita na lang mag-adjust. Ganito mag-apply ng kulay. So maraming puti si ma'am. So kailangan kabiran para mawala, matakpan yung kagandahan ng buhok na may uban. Kasi yung tao, pag may uban na, mahalata na may edad na tayo, diba? So dapat kulayan para maganda ulit. Ako siyang gisprihan og porosity balancer kay ako ning sudlayon ang iyang mga color para munaog sa ubos. Butangan na tug tubig kay para mainat ako ning mga color.
Kay
Ug imo magunang sige koloran, makuan ko po ng buhok mag-dry, pero kani kay kadyot ra man ni nato ibutang sa tumoy kay ako ra man ning sudlayon. Ang purpose lang gyud ani niya para mag-even ang color niya. I-leave lang nato ning ten minutes kay dali ra man na siya cover color dumadaan og buhok si ma'am.
ayo mo.
Mo ni siya technique sa mag-color og buhok. Kaning magbanlaw og buhok nga gikuluran og covering white hair, ato ni siyang i-massage. Nya ang importante kaayong buhaton kani bitaw dapit sa agtang, di ba na mga panunin pilit diri ang dapita. I-massage ni ang kani siya nga side kani the part aning dapita kay aron makuha jud. Dapat i-massage at saka itong buhok ko massage siya para maano ang kulay, mapunta dito lahat sa buhok. At ito may kulay na nakadikit sa mga scalp natin, ah, dito sa nawong, ano ba ng nawong, sa face. Dapat i-massage mo yan para hindi ma mudikit kasi yung developer ng Igora Royal Developer is night, may ano siya, may color remover.
Oh, so ganun talaga magkulay ng buhok. Kailangan mong i-massage yan.
Tapos na akong nagkulay. Tapos na akong nagbanlaw. Yung kulay lang ginawa sa buhok ni ma'am. Ito na oh. Mao na ni resulta sa atoang gikuluran, gikabiring white hair. Ayan, tingnan ninyo, di ba wala na yung mga puti niya. Pero medyo dark dito kasi ano to, ilang, ilang araw lang mag-wash out ang kulay. So maganito na ang color pagka siguro mga one week, mawala na yung mga dark na buhok. Mag, magpantay na ang kulay. So ganon, wala nang mga puti, di ba? Makita ninyo wala nang puti, oh. So ganon magkulay yung tinuro ko sa inyo. Nakita naman ninyo kung paano nagmix ng kulay, paano nilagyan ng developer. So andoon ang mga technique sa inyo, alam naman ninyo yan.
Don't forget to subscribe, Miss Human Being, like and share and comment below. And thank you for watching and bye!